Now loading.
Magandang araw sa inyo guys, at ito magpa-price update na naman tayo ngayong araw na to. Kasi alam naman natin na parating tumataas ang presyo ng ating mga bilihin. Kaya ito magpa-price update tayo at sasabihin ko na sa inyo kung magkakano ba yung kuha natin ng mga ating mantika at yung ating mga itlog, pati na rin yung ating mga asukal. Kasi sa sobrang taas ngayon ng presyuhan, halos talagang masasabi ko na matumal yung bentahan ko ngayon, lalong-lalo na nung last week. At kasi yung ating itlog na pinadeliver halos nasa 63 ay kauubos lamang noong Sabado. Ayan, halos may natira kasing dalawang medium at halos nasa limang tray ng large size. Ayan, dahil sa mahal na ng bilihin, halos medyo may natitira tayong mga paninda at dapat nga na ibenta na natin at nakabili na naman tayo ng mga bagong paninda natin ay hindi natin nagawa kasi talaga namang napakatumal ng bentahan natin dahil sa mahal ng presyo. Katulad nga nitong asukal natin guys, siguro meron ding natira mga 300 pieces na asukal sa loob ng isang linggo. Dati noon, napapaubos natin yung ating mga binibili, halos nakakaapat na sako tayo sa loob ng isang linggo. Kaya talaga namang napakatumal ng bentahan natin noong nakaraang linggo. Sana ngayon linggo guys ay hindi naman na maging matumal yung bentahan natin. Katulad nga nito guys ay ayan, kukunti na naman yung nabili ko ngayon at yung pinandagdag, kaya yung tubo natin ay medyo maliit. Kaya ito guys, magpa-price update tayo. At ito nga yung asukal natin. Ang kuha natin dito ay nasa
3,450 pesos.
Yung ating kuhang asukal na wash sugar guys. Ayan. At sa atin namang mga puting asukal guys ay meron tayong presyo na ayan, ito guys ay nasa
3,500 pesos.
At ito nga guys, yung bentahan natin dito sa puti ngayon ay nasa 21 pesos na yung bentahan natin. At sa wash sugar naman natin ay 1950 yung bentahan natin kasi talagang napakaliit yung tutubuin natin. At ito nga guys, yung mantika natin, halos tumaas din yung presyo niya. Ang per container natin dati ay nasa 1,370. Pero ngayon guys, ang laki ng itinaas, nasa 1,550 pesos per container. At ang bentahan nga natin dito ngayon ay nasa 135 pesos. At ang dati nating naging bentahan ay 125, kaya halos 10 pesos din yung itinaas ng ating mga mantika. Ayan guys, at Ito naman yung ating bote guys na dati noon ang price natin ay 31 at ngayon ang nagiging bentahan natin dito ngayon sa ating palm oil na nasa bote ay 33 pesos din yung naging bentahan na natin. Sa ating coconut guys ay tumaas din yung presyo niya, halos nasa 1,800 na rin yung per container niya, pero hindi na ako nagtaas sa ating coconut kasi hindi naman siya ganun kabenta ngayon sa atin yung coconut oil. Pero ang bentahan na natin dito ngayon ay 38 pesos at ang ating 1.5 naman guys ay nasa 160 pesos yung bentahan natin. Yan, dahil sa sobrang mahal ng bilihin kaya naman hindi tayo nakakapagbenta ngayon ng maayos at medyo maliit yung ating tinutubo. At sa ating panindang itlog naman guys, ang bentahan natin dito sa ating large size ay 265 pesos. At sa ating medium size ay nasa 255 pesos yung ating bentahan. Sa ating mga paninda naman na itong tina natin guys ay nasa 20 pesos pa rin ang bentahan natin. At ang per kilo naman ito guys ay nasa 140 pesos din yung ating bili sa per kilo ng ating bawang. At sa paminta nating nabuo guys, sa online nga natin ito binibili, halos nasa 138 pesos ang isang yung isang balot niya guys na 1/4 kilo. Ayan. At sa laurel naman natin, ang bili natin ngayon ay 75 pesos. At dito naman sa ating crack guys ay nasa 125 yung bili natin sa ating crack. At sa pino rin natin guys ay nasa 125 pesos yung bili natin. At ito nga guys, nagbabalik yung ating bagoong kasi matagal din tayong hindi nakapagbenta ng bagoong kasi wala tayong makitang magandang bagoong katulad nito. Dapat yung patis niya ay nasa ibabaw kaysa yung bagoong. Ayan, meron kasing isang klase nito guys, yung bagoong niya nasa ibabaw. Yun yung isang pangit na bagoong kasi mabaho yung bagoong na yun guys. Ayan. At nakabili nga tayo. Ang bili natin dito ngayon ay 320 pesos. Kahit paano naman guys ay may tubo tayong 39 pesos din yung tutubuin natin. At ito nga yung ating munggo. Ayan, napakarami nating munggo na binili kasi mabenta rin ito sa atin. Ayan guys, yung ating mga paninda na nagtaas. At ito nga guys, may nagtanong na naman sa atin. OFW din siya galing sa Saudi Arabia. Ayan, sa KSA, Kingdom of Saudi Arabia. At ang nag-comment nga sa atin guys is si Sanito Timbal. Ayan. At ang comment niya guys ay, Idol, halimbawa bang kukuha ako ng sasakyan at gagamitin ko sa pagro-rolling? Kakayanin ba ng makover Makover ang panghulog? Kung halimbawang 28 plus ang monthly. Ayan, 28K plus ang monthly ng sasakyan. Salamat po sa sagot, Idol. God bless po. Ayan. Sa totoo lang po, sa panahon ngayon, kung magsisimula ka pa lang kasi sa pagro-rolling, ay hindi mo po pa kakayanin yung 28 plus kasi nagsisimula ka pa lang po sa pagro-rolling at wala ka pa naman gaanong customer. Kaya ang mas maganda pong gawin mo ay huwag ka muna pong kumuha ng sasakyan kung ano pong meron ka, katulad ng mga tricycle o meron kang lumang mga kulong-kulong na pwede mo namang gamitin muna. Yun na lang po muna ang iyong gamitin habang nagsisimula ka pa lang ng pagro-rolling kasi baka yung kikitain mo at yung puhunan mo ay mapupunta lang sa panghulog kasi baka hindi pa sasapat yung tutubuin mo sa 28 plus na monthly. Saka ka na lang pong kumuha ng sasakyan mo kapag ka malakas na yung rolling mo at masasabi mo na rin sa sarili mo na kaya mo nang bayaran sa galing sa rolling yung sasakyan. Ayan guys, kasi nagtatanong siya kung kaya ba ng monthly, 28K monthly yung sasakyan. Ang sagot ko po ay hindi pa kakayanin kung nagsisimula pa lamang po kayo sa pagro-rolling. Kaya ang magandang diskarte po ay gumamit lamang kayo ng pwede nyong gamitin. Halimbawa may mga luma kayong tricycle, yun na lamang po muna. Ayan yung ating sagot sa tanong ni sir kasi talagang nanonood din siya ng ating vlog at ang sabi nga po niya sa akin ay kapag ka gusto niya rin daw pong mag for good at pag napatapos niya ng isang anak niya ay pwede na rin daw siya magsimula ng pagro-rolling guys. Ayan, so, salamat sa mga nanonood sa akin, sa mga kapwa nating OFW guys. At ito guys, yun lang yung aking payo, kung anong meron lang kayo, yun na muna yung gagamitin nyo. At salamat guys sa pagsama na naman sa akin sa pag-update natin ng ating mga price kasi talagang panahon ngayon ay medyo matumal yung bentahan natin guys dahil sa sobrang taas ng mga bilihin. Hindi lang naman itong mga mantika, asukal yung ating mga binebenta na tumaas. Nandyan din yung ating mga soft drinks, andyan din yung ating mga kape. Ayan guys, yung mga kalimitang tumataas ngayon na lagi nating nababalita ang tumaas guys. Ayan, maraming salamat sa pagsama na naman sa akin guys. At ito nga pala si Kuya Tindero Vlog. Kung may mga tanong kayo guys ay willing po akong sumagot ng inyong mga katanungan guys. Ayan, maraming salamat!